Magandang araw mga kaibigan. Daming balita ngayon. Ako, daw, daw impeachment V P Sara, pwede raw palang mabasura ayon kay yung sino nga to? Election lawyer si Attorney Romy Macalintal. Mamaya pag-usapan natin yan. At saka si kakatapos lang nung may press con sila Attorney Topacio, former Speaker Alvarez, Attorney Bondoc, saka si Attorney Lambino. Kaya tungkol pa rin yan sa budget ng twenty twenty-five. And then, pero bago ang lahat ng mga yan, <laughs> ibabalita ako sa inyo. Grabe. Ang liit-liit nitong channel ko sa YouTube. Pinag-aaksaya ang panahon din ng, ano, ng troll. Grabe. Yung mga nag-comment nga dun sa video kahapon, ang dami, binura ko na lang yung iba dahil mga patawa lang, wala namang saysay. Pero mo, ganun pala talaga karami ang troll sa na binabayaran ng mga ewan, kung sino man yan. Sipag nila, grabe. Liit-liit ng channel ko, wala pang isang libo yung subscriber ko, eh, pinagkakaabalahan nila ng panahon. Hindi nga ako monetize. Ako'y nagpapahayag lang na kung ano man yung aking saloobin. Nakakatawa lang sila talaga. <laughs> Pero, to, pakinggan natin ha. Pakinggan muna natin to si Attorney Macalintal at tayo'y magbigay ng kanyang, ng ating komento. Nasaan na ba yun? Ito interview sa kanya nung kahapon ng D W I C.
Ito, pakinggan po natin.
Ibanez, Jopel Pereño po, D W I C, Aliw Channel twenty-three. Attorney.
Mm, good morning, good morning uh, sa inyong uh, dalawa at sa inyong mga tagapanood, tagapakinig.
Alright, unang-una sa lahat, uh, saan po patungo ang impeachment na ito laban sa Vice Presidente kung ikaw po ang tatanungin, Attorney Romy Mac?
Well, yun ay uh, depende na sa ating mga senador kung ano ang kanilang gagawin. Ano, ah.
Mm-hmm.
At uh, tayo namang mga mamamayan, tayo nagmamasid lamang kung ano ang kanilang gagawin. At siyempre, inaasahan natin ang ating mga senador na magiging aktibo sila sa bagay na ito sapagkat this is a very sensitive case, ano, very important ito sa ating uh, bansa.
Mm-hmm.
At makikita natin dito kung uh, talagang karapat-dapat na inihalal natin ang ating mga senador. At makikita natin dito kung paano sila, how they will function during the impeachment trial. At siyempre, sabi nga, this will now separate the boys from the men.
Mm-hmm. At isa pang controversial na ano, Attorney Romy Mac, kaya talagang pinilit kitang ma-interview ngayong umagang ito, eh, ang akala po namin, ako ah, in particular, kayong Jopel, mga kabalitan, kabalitaktakan, na ganun lang kasimple na kung sino yung uh, mananalong kandidato bilang senador sa susunod na session, automatic na silang makaka magiging ano, senator judge.
Oh. Election. Mm.
Hindi po pala.
Ba, hindi, hindi po, hindi uh, ganun, ano, kasi yan kasing impeachment case na yan laban kay uh, Vice Presidente Sara Duterte, dapat aksyonan at tapusin ng kasalukuyang Senado bago matap matapos ang kasalukuyang nineteenth Congress.
Opo. Aha.
Nasa nineteenth Congress sila eh.
Opo.
So, hindi po pwedeng tumawid ng gano'n na lamang ang kaso yan sa susunod na Congress at twentieth Congress kung saan may mga bago ng mga senador o may mga re-elected uh, Congress.
Mhm.
Nang ibig sabihin ay uh, nababago ang komposisyon ng nasabing uh, Senado.
Mhm.
Kasi uh, meron mismong probisyon sa Rules of the Senate, ano, yung Section twenty-one ng uh, Rules ng Senate, yung uh, Article forty forty-four, ano, na talagang sinasabi nila doon, uh, Section one hundred twenty-three yun, ano, na sinasabi na lahat ng mga nakabinbin, mga proceedings o mga bagay-bagay ay nagwawakas pagkatapos ng termino ng bawat kongreso.
Aha.
So in other words, sa nineteenth Congress, tapos sila doon, tapos lahat yun.
Iyo. Mhm.
Although sa twentieth Congress, pwede namang uh, talakayin ng bagong uh, Congress, ng bagong Senado.
Opo.
Ngunit, ituturing na parang bagong file lamang yon na as if it was just presented for the first time.
Aha. Aha.
So para bang lumalabas, pagka sa susunod na uh, Congress at uh, itutuloy nila yon, sasabihin, ah, hindi, bago lang ito.
So pag ginawa nila yon, medyo delikado kasi sasabihin naman ng kampo ni SaraDuterte, aba, hindi na po pwede yan. That is now a new case.
Mm-hmm.
And you cannot uh, file impeachment case against me for uh, another case within a period of one year.
Mm-hmm.
Kasi mayroong ganung one-year prohibition.
Opo.
Kaya
Ah, pansamantala muna natin putulin dyan, ha? <laughs> Ito yung kahapon na sinasabi ko eh. Na kung hindi kikilos ang Senado ngayon, dahil sabi ka, sabi ni Senate President Chiz, di ba, sa June two na nila mababalikan yung, yung impeachment na yan. Eh, pagdating ng June two, tapos na yung election, siyempre, mga ilang araw na lang, manunumpa na itong mga bagong halal na Senado, na senator. So, matatapos kaagad itong nineteenth Congress na to. Di po ba? And then, yun nga, tulad na sinabi ko, eh, pwedeng questionin ni V P Sara yan. Linaw naman ng paliwanag ni Attorney Macalintal, di po ba? Dapat tapusin nila. So, February pa lang ngayon, meron pa silang tatlong buwan para talakayin to. So, paano lalabas? Uh, uy, kita pa pala yung Salonpas ko. Ah. <laughs> Anyway, kasi nga, eh, nagsimula lang na ito nung, kailan ba yun? Yung, yung February four, nagpatawag ng mga vloggers, di po ba? Imbestigahan, hindi naman tumuloy yung mga vloggers, punta ng Supreme Court, nag-file lang kung ano ng kanilang protesta doon. And then, yun naman Supreme Court naglabas ng ruling tungkol dun sa final nila Attorney Vic Rodriguez, yung sa G A A sa twenty twenty-five, yung Pinagpapaliwanag ang House of Congress of Representatives tsaka yung Senate tungkol doon sa Vicecam na, ah, BICAM na report na nirereklamo nila Attorney Vic. Pinagpapaliwanag sila. So hindi natin alam eh, no? Pwedeng diversionary itong impeachment dahil nga siyempre mas malaki itong balita kung tutuusin eh. Dahil alam nila na pag Duterte ang ano, ang balita eh mas lalong putok, di po ba? Kinabukasan, February five, pirmahan tong mga congressman para i-impeach si, si V P Sara. Kaya pwedeng diversionary. Dahil ayaw nilang, baga eh, lulutuin pa ya siguro itong paano gagawin dito sa twenty twenty-five na G A A. Magulo. Si, paano nang gagawin ni Speaker Tamba? Speaker, ano nga to? <laughs> Diyos ko, mali-mali. Speaker Romualdez. Tamby. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Eh, nakakatawa siya. Pero nakikita natin na talagang may utak din talaga eh, no? Masyadong, masyadong magulang, ika nga. Galing magpatakbo ng kanyang makinarya. Panay ang palabas nila ng kung ano-ano para lang mapagtakpan yung kanilang mga atraso. <clears throat> Ngayon, parang gagahulin sila sa oras dahil nga kung hindi nila pakikilusin ang Senado ngayon at hindi magkakaroon ng special session dahil nga recess eh, di po ba? Mauubusan sila ng oras. Pwede palang maback to zero tong impeachment na ito. Tama yung hinala ko na pwedeng questionin ni V P Sara yung mangyayari dahil according to Attorney Macalintal, eh, Hindi dapat ganon dahil merong rules ang Senate na dapat tapusin nyo. Halimbawa, yung mga bill na hindi natapos ngayon, eh wala na yon. Pagdating ng twentieth Congress, kailangan nilang i-refile yon para talakayin kung hindi natapos itong nineteenth Congress. Same way with the impeachment. <clears throat> Gaya na sinabi ko, di ba? Sila Congressman France Castro, eh, what if kung <laughs> nanalo? Hindi naman natin sinasabi mananalo. What if manalong senador yun? Ano yun? Ikaw na complainant, ikaw pa magja-judge? Katawa-tawa, di po ba? <laughs> Tapos itong si, yun nga, si, si Congressman Tulfo, Erwin Tulfo, si Eric, si Eric Sylvester Tulfo. <clears throat> Hindi daw siya pumirma para hindi siya hindi siya mabahiran ng yung integrity niya kung siya ay mananalo bilang senador, di po ba? Tawa-tawa talaga. Hindi pala po pwede, no? Pwede palang talagang tama yung hinala ko. Pwede pala talagang questionin ni Ma'am Inday, V P Sara, at ng kanyang mga abogado. So, paano gagawin natin? Anong gagawin nila, di ba? Malalaman natin kung paano ang susunod na hakbang ni Speaker Romualdez or President Marcos. Kasi nga, di ba, sabi ni B B M, eh, willing siyang kausapin ng Senado kung gusto nila magkaroon ng special session, di po ba? Pero kung hindi daw magpapatawag ng special session yung, yung mga senador, eh, eh hindi na niya kakausapin. Paano ba yun? Dito lalabas kung sino talaga ang nagpapatakbo ng bansa natin. Dito natin makikita.
So, pag nag-go signal si Speaker na ituloy yan, tutuloy yan, sa tingin ninyo? Kasi mukhang talaga siyang papatakbo ng Pilipinas sa ngayon eh. Hawak niya lahat eh. Even yung, even yung pinsan niya, pwede niyang ipa-impeach eh. Kung gugustuhin niya eh. <clears throat> Kaya nga sabi, di ba? Inuuna muna si Ma'am V P Inday. Kasi nga naman, kung uunahin niya yung pinsan niyang i-impeach, ang papalit si V P Inday. Kaya tanggalin muna si V P Inday. Makapwesto siya bago i-impeach yung kanyang pinsan. Ay, nako. Talagang sanay na sanay siya sa ganung ano. Di po ba? Ewan ko, ano nang balita doon sa kanyang kalaban sa sa pagkakongresista itong darating na halalan eh. Kasi na-disqualify yung kalaban niya eh. Hindi natin alam, wala pang balita kung na-reinstate yung kandidato, kandidatura ng kalaban niya. So kung hindi ma-reinstate yon, tatakbo siyang unopposed, wala siyang kalaban. So tama na naman si V P Inday, di po ba? Ganyan yung sinasabi niya. Sanay ka na walang ginagapang, na walang kalaban, kaya ka lang mananalo dahil sa ganon. Pagpatuloy po natin tong iba pang sasabihin ni Attorney Macalintal.
Kaya yun ay uh, medyo delikado kung hihintay nila.
Opo.
At iyang uh, rule na yan ng uh, Senate, yan ay pinagtibay din ng ating Korte Suprema sa may kaso yan eh, yung uh, Garcillano versus Comelec at saka uh, uh, Javier versus Senate, na kung saan sinabi ng uh, Korte Suprema na lahat nga ng mga all pending matters and proceedings shall terminate upon the expiration of the Congress, of one Congress.
Mm. Opo. Opo. Aha. Aha.
So, delikado yun kung ano mangyayari.
Opo.
Kaya kailangan, kung sa ako tatanungin, kung gusto nila ituloy yan, simulan nila ngayon. Ay, hindi po pwede maghintay ng June two.
Opo. Aha.
Kasi, kasi pagdating ng June two, gagawa pa sila ng rules and regulations.
Opo. Napanibago.
Magpa, oo, magpa, magpa-publish pa sila dyan.
Aray.
At ang publication yan, kaya mga ten days ano, sa Official Gazette o kaya sa two newspapers of general circulation.
Aha. Opo. Mhm.
Then pagkatapos niyan, ino-notify pa nila si Sara para sagutin yan within a period of ten days.
Alright. And then, opo.
So, tapos, yung prosecutor, may karapatan din sumagot within a period of five days. So, medyo matagal.
Opo. Mahaba. At uh, tama rin po ba, Attorney Romy Mac, na hindi rin po siya pwedeng i-refile within this year?
Oo, walang refiling yan this year kasi sabi, sabi nga ng ating saligang batas, ang isang impeachable official, pwede mo lang mag-initiate ng impeachment proceedings sa isang, isang beses lamang sa isang taon.
Mm-hmm.
Ay ito, na-initiate na.
Opo.
Kasi ibig sabihin ng initiation, nanggaling na sa, sa House of Representatives, nasimula na sa House of Representatives.
Opo. Uh-huh.
Pag nasimula na yun doon, at uh, naisampa nga sa Senado, abay, hindi ka na pwedeng mag-refile ng panibagong kaso. Kasi kahit na iyan pa rin ang kaso andoon, para bang panibagong kaso yan, parang refiling ang mangyayari.
So, yan, malinaw. Kailangan talaga kumilos na sila. So, abangan natin kung anong gagawin nila ngayong mula ngayong February hanggang June. Ah. Kasi kung gagawin nila, kung gugustuhin nila, pwede pa nila talagang ituloy yan eh. Pero kung magpapa banjing-banjing sila niyan, abay, pwede talagang mabasura yung impeachment na yan. So, abangan natin kung anong mangyayari. At dito natin makikita kung sino talaga ang tunay na may kapangyarihan. Wala eh. Hindi po ba? Presidenteng titulo lang eh. Ewan natin. Ito naman yung sinabi ni Attorney Topacio. Pakinggan po natin. Dito sa katatapos lang ng press con nila ngayong, ngayong tanghali. Pakinggan natin kung ano ang kanyang kuro-kuro.
Attorney!
Hindi naman ako ni Google. Ano sinabi, Mister Google Sherry?
Attorney! Attorney Topacio, good morning po. Baka pwede ka ma-interview about sa impeachment ni V P.
Oo naman, oo.
Oh, pwede, pwede, pwede.
Oo naman.
Ah, saglit lang eh. Sige, sige.
Oo, oo. Hindi, okay lang naman, oo.
Yes, sir, ano mo yung inyong opinion po tungkol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte?
Ako, ito, opinion ko lang naman, ano?
Oo, oh, opinion lang.
Ito ay uh, isinagawa, isinulong nila, bagamat alam nilang kapos na sa oras, para Related din dito sa issue ng mga insertion sa uh, General Appropriations Fund para matakpan ang kanilang uh, malaking kasalanan dito sa sambayanang Pilipino. Para sa halip na ito pag-usapan, ang pag-usapan siyempre yung impeachment sa inaakala nilang malaking storya. At alam niyo ba, ang tingin ko dyan, kahit papano ay isang uh, master stroke yan ni Speaker Romualdez. Bakit ko sinasabi? Bukod sa ito ay pantakip dito sa malaking news ng insertions na ngayon ay nasa kataas-taas ang hukuman at pati na dito sa piskalya sa Lunes, ah, isang purpose yan. Number two, ipinakita, pinapakita dyan ni Speaker Romualdez na the President is not in control. He is the one in control. Bakit? Sapagkat publicly, sinabi na ni Pangulo, ayaw niya ng impeachment. Sa kabila ng sinabi niyo ng Pangulo, ay isinulong pa rin niya impeachment. Not only that, by making Congressman Sandro Marcos the lead or the point man sa pagsulong ng impeachment, ipinakita niya very subtly that the President cannot even control his own son. Di ba? Number three, pinapakita niya sa Iglesia ni Cristo na para bang ibig niya sabihin, hindi ko kayo kailangan. Kahit mag-rally kayo laban sa impeachment, yung kahit nakakuha kayo ng dalawang milyon nationwide na mag-rally against impeachment, hindi namin pakikinggan yan, hindi namin kayo kailangan sapagkat yung two hundred forty-one billion namin ay mas maraming mabibiling boto kaysa sa boto ng Iglesia as a bloc. Yan po ang mga mensaheng isinusulong ng impeachment na yan eh. At number four, dry run po ito. Sapagkat kung hindi man matutuloy ang impeachment, etong kongresong ito, because of lack of material time, pwede ulit itong ulitin after the one-year moratorium at pinakita ni Speaker na siya ay may supermajority na anytime kaya niyang ipa-impeach si Vice President Sara Duterte, and indirectly, pinapakita niya that he's, he can hold the President hostage. Why? Because siya mismo kaya niyang ipa-impeach pati ang Presidente. So, by doing this impeachment right now, there is one message being sent by Speaker Romualdez. Ako ang pinakamatigas dito sa Pilipinas. Kaya ko kayong lahat.
Salamat. Sir, uh,
Linaw, di po ba? Tama yan eh. Talagang nagpapakilala na ng kung sino si Speaker. Nilalabas na niya ngayon ang kanyang tunay na kulay.
Talagang parang move ng isang desperadong tao, eh, no? Na by hook or by crook, gagawin niya ang lahat. Ito ang nakakatakot dyan talaga. Kapag yan ang nakapwesto na, saan tayo pupulutin talaga nito? Wala eh. By doubling the funds ng Congress, one hundred percent eh, from sixteen billion, naging thirty-two plus billion. Tapos eh, sandamakmak na nakatagong blankong mga insertion nila sa G A A, talagang ibabankrupt nilang ano eh, Pilipinas eh. Masunod lang kanyang, kanilang gustong mangyari. Siguro talagang imprenta na lang ng imprenta ng pera para lang may pambigay dito sa mga congressman. Ang linaw-linaw ng paliwanag ni Attorney Topacio, Perdi Topacio. So, mangyayari, abang-abang na naman tayo kung anong mangyayari sa mga darating na araw. Tandaan nyo, February four, lumabas yung, yung Supreme Court ruling na pinagpapaliwanag sila dyan sa G A A na yan. Ang petsa na ngayon. Kaya talagang gahol sila. Gagahulin sila sa oras kung hindi nila pagpapatuloy itong impeachment ni V P. Paka-exciting. Daming, ang daming nangyayari sa paligid natin. So, ano po ang tingin ninyo mga kababayan, mga kaibigan? Comment nyo lang po sa ibaba. Try natin sagutin yan kapag may panahon tayo. Yung isa, sinagot ko kahapon, yung isang troll. Basahin nyo na lang kung ano yung sinabi ko dun. Wala nga maipaliwanag si B B M tungkol dyan sa mga mga funds na pinagkukuha nila, di po ba?
Yung mga troll niya, yung mga vloggers niya, walang maipaliwanag din. Saan dinala yung pondo ng sa pinagbilan ng ginto? Ha? Saan? Wala namang proyekto na bago. Saan dinala yung Maharlika Funds? Oh. Yung kinuha nilang pondo from P D I C. Kaya tayo nanganganib, ha? Magkaroon lang ng isang bank run talaga. Yung mga pera natin sa bangko, kung meron man, eh, delikado. Baka hindi maibalik ng P D I C. Dahil ang laki ng kinuha nilang pondo ron, eh. Di po ba? Grabe. Ito si, Sen- si Secretary Ralph Recto. <clears throat> Kuha ng kuha ng pondo, benta ng benta ng mga assets ng Pilipinas. Tapos sabihin, maganda ang takbo ng ekonomiya natin. Ewan sa'yo. Wala naman silang major project na ginagawa ngayon. Yung mga ginagawang proyekto, eh, proyekto pa ni P R R D yun. Oh. Puro ayuda lang ang alam nila eh. Yung ayuda naman, di ba? Ang daming controversy. Ay, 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 ay. Anyway, hanggang dito na lang. Salamat po mga kaibigan. Comment po kayo. Like, share, and subscribe naman po kayo kung, kung po pwede para dumami tayo. Bye-bye! Hanggang sa sunod. Thank you.